Sa okasyon ng pagdiriwang ng ika-isandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng pagkamartir ni Jose Rizal. Ngayong araw po ay nagtitipon po tayo upang parangalan ang hindi matatawarang pamanang iniwan sa atin ng ating pambansang bayani. Upang magpasalamat at sa kanyang malalim na impluwensya sa kasaysayan ng ating bansa. Sa pamamagitan ng paggunita sa kanyang buhay at sakripisyo, nagkakaisa tayo upang ipahayag ang kabayanihan, katalinuhan, at pagmamahal sa bayan na isinabuhay ni Jose Rizal. Sa panahon ngayon na hinahamon tayo ng iba't ibang suliranin, mahalaga ang papel ni Rizal bilang inspirasyon at huwaran sa paghahangad ng pagbabago at pag-unlad. Kaya hinihikayat ko kayong isabuhay ang diwa ng kanyang mga aral sa inyong sariling pamumuhay at sa inyong pakisalimuha sa lipunan. Tulad din po ni Rizal, tungkulin po ng bawat isa na atin na maging huwaran ng kagalingan at integridad sa ating mga gagawin, lalo sa larangan ng serbisyo publiko. Sa pamamagitan ng maayos at tapat na paglilingkod, maaari nating mapalakas ang ating pamayanan at magtamo ng tunay na pag-unlad.
Sa araw na ito, atin ding ipagdiwang ang diwa ng kabayanihan at pagmamahal sa bayan na ipinakita ni Doctor Rizal. Ang kanyang pagmamahal sa edukasyon, kultura at kalayaan ay dapat magsilbing inspirasyon sa ating lahat, lalo na sa kabataang Pilipino. Sa kanyang mga isinulat at sa mga aral mula sa kanyang buhay, atin pong isapuso ang kahalagahan ng pagiging mapanuri, mapagmahal at matapang sa pagharap sa mga hamon ng ating panahon. Sa pag-alala natin kay Doctor Jose Rizal, naway patuloy tayo maging matatag at mapagkumbaba na may pangarap at pag-asa para sa mga mas magan-, para sa mas magandang kinabukasan ng ating bayan at lungsod.
Maraming scholar po ang nagsabing si Rizal ay isang dakilang Pilipino at martir. Kilala natin siya bilang isang Pilipinong ipinagtanggol ang bayan, hindi sa pamamagitan ng baril at armas. Nilabanan niya ang mapanupil na mga dayuhan sa talim ng kanyang panulat. Bilang pagpupugay sa kadakilaang ito, maraming mga bayan, lansangan, paaralan at iba pa ang isunod sa kanyang pangalan. Bilang isang bayang binubuo ng libong pulo, tinatawagan pa rin tayo ni Rizal upang maging isa sa kabila ng pagkakaiba-iba. Ang kanyang mensahe ukol sa pagmamahal sa bayan, paniniwala sa kapwa, at pagtupad sa tungkulin sa bayan ang siyang magbibigkis sa atin bilang isang bayan, isang lahi, Pilipino. Isang makabuluhang pag-alala sa kabayanihan ni Gat Jose Rizal, o mas kilala sa paaralan bilang si Jose Protacio Rizal Mercado y. Alonso Realonda. Magandang umaga po at maligayang pagbati sa ating lahat.